Mm. So hello guys, kakagising ko lang. So nag-crave ako ng yan, four ten ng hapon. So nakita ko dun sa ano, Facebook siya. Ayan, tapos bigla akong natakam. Tapos napabili ako sa kapatid ko. Ayan. So ito na siya. Only forty pesos. Wait, wait. Look at this, guys. So ayan, titikman natin siya. Guys, order na kayo. Nasa ano lang siya, oval. Oval lang dito sa Pandacaqui. So I need to check. So hot. Init na guys. Mm. Up. Mm. Sarap niya guys. May cheese siya. Cheese butter. Biglang nakita nag-crave. Craving satisfied. Look guys, ang laki na. forty pesos. Mm. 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 Ang sabaw niya. Mm. Mm. Kahit mainit siya. Talagang subo ka pa rin ng subo kasi. Mm. So kahapon ko pa ito kinikrave. Kaso wala sila kahapon. Hindi sila nagtinda. Ano ba? Kung natakam ka din, kung taga dito ko lang, punta ka na ng Oval dun sa may side, sa may paradahan ng Angeles. Ayan. Mm. So ano na lang lips ko.